Ako nga pala si Barigth Tubera, isang tambay. Tara, samahan niyo ako magnegosyo. Punta ako ngayon sa J C Worldwide. Yan, nakahanda na ang ating motor at ang pang-deliver na styro. Tara. Kahit natambay ako, kayang-kaya kong magnegosyo. Ayan, nandito na ako sa J C Worldwide HouseofFranchise. Kukuha na tayo ng mga product natin. Ayan, ang ganda ng office nila oh. Grabe. HouseofFranchise, H O F. Dito nga po pala, kinukuha yung mga product ng Siomaiking. Siopao the King, Noodle House, Tok Tok, Mang Box, Boy Bondat, yan. Nandito po yan. Ayan, nakuha na natin ang mga product natin. Ayan, dami siomai, tsaka siopaw. Ayan, pauwi na rin po ako. Inaayos lang namin yung product sa styro kung magkakasya o hindi, tsaka sa motor. Yari na kung di magkasya. Dumating na din ang delivery ng Siomaiking sa ating food hub sa Parañaque. Ayan, check natin kung kompleto yung dadalhin nila, ibababa nilang mga product. Kaya samahan nyo ako guys, no? Na mag-ayos ng mga ibebenta natin sa ating mga customer. Okay guys. Ayan, nakakapagod pero syempre sayaw muna tayo. Ayan.
By the rivers of Babylon, there we
Tama na at nakakahiya. <laughs> Nakakahiya. Tara, mag-ayos na tayo ng ating mga produkto sa ating freezer. Ayan. Let's go! Paalam muna tayo sa driver at mananante ng Siomaiking. Bye-bye kuya. Ingat! Ayan, tapos na po tayong mag-ayos ng ating mga product. Ayun, punong-puno na ang ating freezer. Kaya guys, sa lahat ng mga gustong umorder dyan, P M nyo lang po ako. Marami po tayong stock. May siopaw siomai po tayo. Andito na po yung number ko or contact our page Siomaiking Food Hub Parañaque. Alright? See ya!
Message me now on my Facebook account.